Hello! Good morning and welcome sa aking YouTube channel, RG Rams TV. Ito tayo ngayon sa Santolan, Pasig. At salamat sa isang mabait na kaibigan, siyempre. Ito si Kuya Orly. Ito yung hindi tumalikod. <laughs> Ano masasabi mo dahil hindi ka tumalikod?
Nakaharap.
Nakaharap. So, anong experience mo sa ano dito sa Santolan? Ano bang may pagmalaki ng Santolan, Pasig? Sa buong Pilipinas, ano ba? Anong meron dito?
Ayos lang. Live ba yan?
Hindi.
Ah, oo.
Anong meron sa Santolan?
I-edit mo pa yan, di ba?
Oo.
Ano ba ang sabihin ko?
Anong meron sa Santolan na wala sa ibang lugar sa Pinas?
Pag-iisipan ko pa.
Maraming tao.
Oh, yun. Maraming tao.
Mabait daw ang tao dito.
Oo, mabait. Lalo na yung mga kapatid.
Kapag mabait ka.
Mabait sila.
Pag hindi ka mabait,
Loko ka.
loko ka.
Pero ini-edit mo yan, ano? Naalis mo yan.
So shout out sa mga kakilala mo.
Ah, sino pa ba? Ang shout out ko, yung mga pinsan ko dyan sa probinsya ng Lingayen, Pangasinan.
Oh, hindi
At saka yung si Bro Raymond Cuesta, yan. Best friend ko yun.
Oo.
Kapatid din yun.
Wala na?
Oo.
Yun. Salamat dahil I am trying to speak Tagalog kasi hindi talaga ako marunong mag-Tagalog eh.
Marunong ka naman eh.
Maraming salamat sa kanya kasi binuhay niya yung gutom ko. <laughs> Nilibre niya ako sa Jollibee here in Santolan, Pasig. Ayan no, Barangay de La Paz. Pala yung Pasig. So talagang nakilala niya pa ako. Akala niya na wala na ako sa COVID. Buhay pa.
Kahit naka-face mask ka pa.
Kung kilala niya ako, salamat talaga. So maraming maraming salamat sa inyong paglibre. So, hanggang dito na lang. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye-bye.